Ang buong espiritual na altar at dagat ng kamalayan ni Liu Xiao ay tila gumuho sa sandaling ito. Malaki ang posibilidad na ito'y ganap ng bumagsak. Iyon ang sukdulang karilagan ng kagandahan sa sanlibutan. Walang salita ang makapaglalarawan nito. Sa isang sulyap lamang sa larawan ng estatwa. Kung ikukumpara sa itinuturing na pinakamagandang babae sa mundo, si Ku Hongyan. Higit pa rin ito. Sa sandaling ito, gaano man kalakas ang pagtitimpi ni Liu Xiao, ang kanyang espiritual na altar ay bumagsak din at ang kanyang katawan ay tuluyang natigilan. Si Dilin ay hindi naglakas loob na tumingin sa estatwa. Ngunit patuloy niyang binabantayan ang kilos ni Liu Xiao. Nang marinig niya ang tunog ng pagkabasag, siya'y natarantang lumingon. Nakita lamang niya ang katawan ng estatwa na nagkaroon ng mga bitak. Pagkatapos ay kumalat na parang sapot ng gagamba, ang estatwa ay gumuho. Mula taas pababa, ang buong estatwa sa sandaling iyon ay nadurog. Naging hindi mabilang na maliliit na bato na nahulog. Si Dilin ay natakot ng husto at umatras. Nangangambang may kakaibang mangyari mula sa mga bato. At hindi siya makakapaghanda. Si Liu Xiao ay nakatayo sa tabi ng nadurog na estatwa. Unti-unting nagbabalik sa katinuan. Ngunit ang kanyang mga mata ay puno pa rin ng hindi maipaliwanag na pagkabigla. Lumipad si Dilin. Nakatitig kay Liu Xiao at nagsabi, "Binatang yun. Ayos ka lang ba? Ano ang nangyari kanina?" Si Liu Xiao ay tila hindi narinig ang kanyang sinabi, bagkus ay nakatingin sa bunto ng durog na bato sa lupa, tulala at bumubulong sa sarili. Isang walang kapantay na kagandahan. Hindi dapat umiral sa mga susunod na henerasyon. Lalo nang hindi dapat makita ng mundo ng mga mortal. Dahil ba nakita ko ito? Kaya ito nawasak sa pagitan ng langit at lupa. Ang kanyang mukha ay may bakas ng kalungkutan at pagkakatulala. Muli siyang bumigkas ng isang tula, Jackie Hatham So Tidway Tize, Dihis Gikon Ilan Elit. Ho F N N, Tinti P F Dat T G A Nan F Bit. Jiao de Kwai A, Den Fin Nang Advance Dan Tuit. Napakunot noo si Dilin. Hindi lubos na naunawaan ang kasalukuyang damdamin ni Liu Xiao. Sabi niya, "Binatang yon, sigurado ka bang ayos ka lang?" Umiling si Liu Xiao. Ang kanyang puso ay tila may nawala. Mula nang makita niya ito, ito ay habang buhay nang nakatatak sa kanyang isipan. Mahirap kalimutan sa buong buhay na ito. Ngunit ang babaeng ito, tanging langit ang nakakaalam kung gaano karaming taon na ang nakalipas mula nang siya'y umiral. Matagal nang nalibing sa walang katapusang paglipas ng panahon. Maliban sa mga natitirang estatwang ito, wala nang ibang bakas na naiwan. Sa sandaling ito, nagising na rin si Tan Dijun. Kasama si Naksun Ziming at Xiao Minghui. Sila ay nagulat at agad na naalala ang nangyari kanina. Agad na nagpakita ng takot. Pagtingin sa bunto ng durog na bato sa harapan nila.
Ang kanilang mga mukha ay puno ng pagkabigla at pagkamangha. Sabi ni Xun Ziming, anong nangyari? Ang estatwa di. Si Xiao Minghui ay huminga rin ng malamig sa takot at nagsabi. Kayo sinira niyo ito. Paano niyo nagawa? Tumingin si Xiao Minghui sa paligid ng malaking bulwagan at napakunot noo, nasaan si Mo Xiaochuan. Pinigilan ni Liang Xiao ang kanyang nalulumbay na damdamin. Kaswal na dumampot ng isang piraso ng durog na bato. At nagsalita, tapos na ang misyon. Lahat ay natapos na. Umalis na tayo. Tapos na ang misyon. Si Xun Ziming ay maraming tanong sa kanyang isipan. Ngunit hindi niya talaga ito masabi. Ang mga mata ni Tan Dijun ay nagliwanag. Nakatitig sa bunto ng durog na bato. At takot na nagsabi, namhagintong esensya. Napakaraming namhagintong esensya. Haha, sa pagkakataong ito, hindi na sayang ang pagpunta natin. Matapos siyang mabigla sa espiritual na antas. Agad siyang sinelyuhan ni Liang Xiao. Kaya ang kanyang lakas ay hindi nabawasan. Ngunit ang mga mukha ng dalawa pa ay biglang nagbago. Ang dalawa ay may mga sugat sa katawan. Natatakot na madehado sila sa agawan. Malamig na tiningnan ni Liang Xiao si Tan Dijun at mahinang nagsabi. Ano? Punong Tan, balak mo bang angkinin lahat? Noon lamang napansin ni Tan Dijun ang kanyang pagkakamali. Nahihiyang ngumiti at nagsabi. Siyempre, siyempre hindi. Ang mga namhagintong esensya na ito ay malaking kayamanan, dapat pag-usapan ng lahat kung paano hahatiin. Sabi ni Dilin, ang inyong sekta ay tatlo ang dumating. Ang aming samahan ng mga ngalakal ay isa lang ang dumating. Dapat hatiin sa kalahati para sa amin. Hatiin sa iyo ang kalahati. Matandang di, dapat mo nang kalimutan yan. Ang limang daliri ni Tan Dijun ay kumuyom at tumunog na parang nababali. Tila handang makipagpatayan kapag hindi nagkasundo. Ngumiti si Liang Xiao at lumipat sa isang tabi, nagsasabing, kung paano niyo hahatiin? Wala akong pakialam. Sa mga esensyang ito, kalahati ang sa akin. Hindi maaari, sabay-sabay na sigaw ng apat, ang kanilang mga mukha ay biglang nagbago. Si Tan Dijun ay lalong nagalit at sumugod. Sumisigaw, tigil. Ito ay pag-aari nating lahat. Bakit ka kukuha ng kalahati? Isang kibot lang ng isip ni Liang Xiao. Ang maliit na gourd na diamante ay humakbang pasulong. Nagpakawala ng kamao na diamante. Humaharang sa harap ni Tan Dijun. Isang malakas na aura ang kumalat. Ang natitirang apat ay natakot. Nagsiurong at takot na tumingin sa maliit na gourd na diamante. Nagpapakita ng pagkadismaya. Maaari lamang silang kumurap habang walang hiyang kinukuha ni Liang Xiao ang mga ito. Si Liang Xiao ay hindi pinansin ang kanilang mga ekspresyon at pagtutol. Mabilis na kinuha ang higit sa kalahati ng namhagintong esensya. Saka lamang siya tumigil.
Bahagyang napakunot noo at sinabi, ang natitirang bahagi. Pakiramdam ko kung hahatiin ninyo, hindi rin magiging malinaw. Bakit hindi kayo makinig sa aking pamamahagi, ano sa tingin ninyo? Ang mga mukha ng apat ay kasing itim ng ilalim ng kaldero. Ang kanilang mga mata ay tila nag-aapoy sa galit, napapadyak sila. Punyeta, kinuha mo na ang kalahati, ano pa ang natira? Nang makitang tahimik sila, ngumiti si Liang Xiao at nagsabi, kinuha ko na ang kalahati. Natural na hindi ko na ito ibabalik. Ngunit ang natitirang kalahati. Kalahati, kalahati ng unggoy. Si Tandijun ay galit na dumura. Kalahati iyon? Kalahati lang ba? Haha. Tumawa ng malakas si Liang Xiao at nagsabi. Ang sektang Northern Dipper ang nangunguna sa mga sekta sa lungsod. Ang Timog Apoy ay hindi dapat mag-alala sa kaunting pakinabang o kawalan na ito. Ang inyong pananaw ay dapat mas malawak. Ang pagdaragdag ng maraming namhagintong esensya ay hindi gaanong magpapataas ng lakas ng sektang Northern Dipper. Sa kabilang banda, kung hindi pantay ang pamamahagi, magdudulot ito ng sama ng loob sa ibang mga puwersa. Naganap na kabaligtaran. Magkakaroon kayo ng malalakas na kaaway. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Tandijun. Naramdaman niyang tila may punto ang sinabi ni Liang Xiao. Hindi siya makasagot, kaya malamig na lamang siyang suminghal. Muling nagsalita si Liang Xiao, tungkol naman sa guild ng komersyo ng Thunderwind. Isa ito sa 7 malalaking guild ng komersyo. May napakalaking yaman na hindi masukat. Bakit kayo magkukulang sa kaunting bagay na ito, Pinunong Di? Kahit na dalhin mo pa ang lahat ng namhagintong esensya, makakaakyat ka pa ba ng isang baitang? Natigilan si Dilin, napakunot noo at nag-isip ng malalim. May punto ang sinabi ni Liang Xiao. Ang nagpapahirap sa kanya para umangat pa ay hindi ang negosyo kundi ang kanyang antas ng cultivation. Kung hindi siya makakaakyat sa antas ng Martial Emperor, gaano man kalaki ang kanyang mga nagawa, mananatili lamang siyang pinuno ng sangay sa lungsod ng Timog Apoy. Kung gayon, bakit pa kailangan ang kaunting hindi gaanong mahalagang yaman para magdagdag ng malalakas na kaaway para sa sarili? Ang mga namhagintong esensya na ito ay maaaring ipamahagi sa maraming maliliit na sekta, maliliit na paksyon at maging sa mga hiwalay na martial artist para magkaroon sila ng utang na loob. Bukod dito, hindi rin ito makakasira sa katayuan ng sektang Northern Dipper at ng Guild ng Komersyo ng Thunderwind sa lungsod ng Timog Apoy. Hindi rin ito makakaapekto sa katayuan ninyong dalawa. Sa aking pananaw, ang mga mina na ito, kumuha lamang kayo ng simbolikong halaga. Ang natitira ay dapat ipamahagi sa iba. Ang mga salitang ito ay hindi lamang nagpaisip kina Tandijun at Dilin. Maging si Naksun Ziming at Xiao Minghui ay nagulat din. Pinag-isipan din nilang dalawa ang mga pakinabang at kawalan dito. Ang apat ay pawang nakaramdam ng pagkainip sa ganitong uri ng pag-aagawa ng yaman.
Sila mismo ay hindi nagkukulang sa yaman para sa cultivation. At ang kanilang mga sekta na nangunguna ay hindi rin nahaharap sa kakulangan ng yaman kundi sa kakulangan ng talento. Tanging ang pag-abot sa Nine Heavens Martial Emperor ang kanilang pinakahuling hangarin. Kung dahil sa kaunting pakinabang ay mawawalan sila ng buhay o magkakaroon ng maraming malalakas na kaaway. Ito ay talagang hindi matalino. O kahit nakatangahan. Ngunit ang tingin ng mga tao kay Li Xiao sa sandaling ito ay mayroon ng ibang kahulugan. Lahat sila ay nag-isip. Napakatalino ng taong ito. Napakataas ng kanyang talento. Sa ganitong edad ay mayroon na siyang ganitong mga nagawa at pangunawa. Sa hinaharap ay tiyak na magiging isang dakilang tao siya. Makikilala sa buong mundo. Mas mabuti pang suyuin ang taong ito. Bumuo ng isang magandang ugnayan. Sunod, si Xiao Minghui ang unang nagsalita. Tama ang sinabi ni Binatang Yun, hayaan na si Binatang Yun ang mamahagi. Wala akong tutol. Nagpahayag din si Naksun Ziming at Dilin na pumapayag na si Li Xiao ang mamahagi. Nang makita ni Tandijun ang sitwasyon, ayaw na rin niyang makabangga si Li Xiao. At mayroon pa siyang hindi nakakalimutang bagay tungkol sa Halitided Quit. Nagsalita na rin siya. Ako, si Tandijun, ay wala ring tutol. Mabilis na lumipad palabas ng altar ang limang tao. Nang makita sila ng lahat na lumabas, agad silang nagsigawan sa gulat. Tingnan nyo, lumabas na sila. At lahat sila ay buhay na nakalabas. Nalutas na ba nila ang problema? Tiningnan ni Tandijun ang mga nagugulat na mata ng lahat. At nagsalita. Mga ginoo, ang problema tungkol kay Mo Xiaochuan ay nalutas na. Ang susunod na bagay, pinag-usapan naming lima. Napagdesisyonan na si Binatang Yun mismo ang mangunguna. Sino man ay hindi dapat tumutol. Ha? Si Leon Xiao ang mangunguna? Sa ano? Lahat ay nagtaka. May iba pa bang bagay? Hindi kaya hahatian niya tayo ng mga kayamanan? Siguro hindi. Kaya, sa ilalim ng hindi makapaniwalang tingin ng lahat, inilabas ni Leon Xiao ang kanyang storage bag. Ang namhagintong esensya ay umagos mula rito. Pumuno sa kalangitan. Agad itong nagdulot ng hiyawan at pagtitig ng lahat. Hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Tumingin si Leon Xiao sa ibaba. At nagsabi, sinabi ko na noon. Lahat ng sumama sa akin para iligtas ang tao. Lahat ay may bahagi. Mga ginoo, kahit hindi kayo nakapasok sa altar. Ngunit sumama kayo sa akin hanggang dito, maituturing na itong tulong. Kaya bawat isa ay may bahagi. Naglabas si Leon Xiao ng mahigit 100 maliliit na piraso. Itinuro ang kanyang daliri pababa at pinakawalan ang mga ito. Bumubulong kahit maliit ang esensya. Bawat isa-isang piraso ay sapat na para ipagpalit sa 100 milyong origin stones. Makakagawa ng yaman para sa inyong cultivation ng higit sa 15 taon. Ang mga martial artists sa ibaba ay labis na nasabik.
Lalo na ang mga hiwalay na martial artist na iyon na mula pa sa simula ay hindi inasahang magkakaroon sila ng bahagi. Lahat sila ay namula ang mga mata sa pagtitig. Sa pagkakataong ito, ang kanilang pananabik ay mahirap pigilan. Sa maikling sandali, ang mga salita ng pasasalamat ay umalinggaw sa buong altar. Salamat, binatang yon. Salamat, binatang yon, sa bigay na Origin Stones. Matapos mahati sa mga hiwalay na martial artist, muling nagsalita si Li Yunxiao. Sa paghahanap ng kayamanang ito, ang pinakamaraming nagsumikap ay ang mga tao mula sa sektang Northern Dipper at Guild ng Komersyo ng Thunderwind. Kung wala ang Guild ng Komersyo ng Thunderwind na nagbigay ng 6 na tulis na karayom, at ang sektang Northern Dipper na nagbigay ng mapa para sa paghahanap ng kayamanan, hindi kayo makakarating dito. Kaya ang sektang Northern Dipper at ang Guild ng Komersyo ng Thunderwind ay hahati sa natitirang kalahati. Iwinasiwas niya ang kanyang kamay at ilang libong piraso ng namhagintong esensya ay agad na nahati sa dalawa, kung saan ang kalahati ay ibinigay kina Tandijun at Dilin. Sabi niya, dalawang ginoo, itago ninyo. Nagpatuloy si Lion Xiao. Ang natitirang bilang na ito ay hahatiin din sa dalawang bahagi. Isang bahagi para sa mga lokal na sekta, at isang bahagi para sa lahat ng iba pang guild ng komersyo. Tiningnan ni Xun Ziming ang bunto ng namhagintong esensya sa kanyang kamay. Ang kanyang puso ay hindi maiwasang uminit. Labis na naantig. Matapos ang pamamahagi, lahat ay pumuri, mahusay ang pagkakahati, patas ang pagkakahati. Sabi ni Leon Xiao, kung gayon, lahat ay may nakuha, kaya umalis na tayo sa lugar na ito. Lahat ay sabay-sabay na sumigaw. Lalo na ang mga hiwalay na martial artist, napakasigla nila. Punong-puno ng diwa. Sa isang iglap, ilang daang tao ang lumipad paakyat sa langit at sabay-sabay na umalis. Bahagyang lumingon si Leon Xiao at tiningnan ang unti-unting naglalahong altar. Naalala ang kagandahang nakakabighani kanina. Bahagyang napabuntong hininga sa kanyang puso. Mabilis na nakaalis ang lahat sa pulang magulong lugar. Matapos makita ang sikat ng araw, naramdaman ang saya ng paghahanap ng buhay sa bingit ng kamatayan. Lahat sila ay sunod-sunod na nagsigawan sa tuwa. Sabi ni Dilin, sumunod lang kayo sa direksyong hilaga. At mabilis kayong makakarating sa lungsod ng Timog Apoy. Hindi na kailangang bumalik gamit ang 6 na tulis na karayom. Dito, wala namang maglalakas loob na bumalik sa dating daan. Nang marinig ang sinabi ni Dilin, ang mga martial artist ay sunod-sunod na nagpasalamat. At lumipad diretso pahilaga. Sabi ni Leon Xiao, Pinunong Di. Bukas, nais kong humiram ng malaking teleportation array sandali. Hindi ko alam kung magiging abala ba?
Maginhawa, maginhawa, natural na maginhawa. Si Dilin ay napakasigla at nagsabi, "Binatang yon, anumang oras ka dumating. Anumang oras mo maaaring gamitin. Pagbalik ko, ipapa-inspeksyon ko ito agad. At maghahanda ng maraming origin stones. Anumang oras ay naghihintay sa pagdating ni binatang yun." Hindi na rin nagtagal si Tandijun. Dumiretso pahilaga at nagsabi, "Mga disipulo ng sektang Northern Dipper. Sumunod kayo sa akin pabalik para magulat." Si May Donger, bago umalis, tumingin kay Leon Xiao at nagsabi, "Binatang yon, pupunta ka ba sa lungsod ng Martial Wine? Hindi ko alam kung kailan ka alis." Sabi ni Leon Xiao, "Bukas." Tumango si May Donger at nagsabi, "Kung gayon, magkita tayo bukas." Ngumiti si Leon Xiao at nagsabi, "Donger, magtuon ka na lang sa iyong cultivation sa sektang Northern Dipper. Hindi mo na kailangang ihatid ako." Sabi ni May Donger. Hindi naman para ihatid. Kundi mayroon akong bagay na hindi ko masabi ng detalyado dito. Bukas, hahanapin ko si binatang yun. Napakunot noo si Leon Xiao. Hindi alam kung ano ang tinutukoy nito. Masayang sumagot, "Sige. Pumunta ka lang sa guild ng komersyo ng Purple Cloud." Lumingon si Tandijun. Bagamat nanghihinayang pa rin siya sa Halitidit Quit. Ngunit mayroon na siyang naiisip sa kanyang puso. Mas mabuti pang si Zhang Linghua na mismo ang kumuha nito. Kahit papaano, hindi niya kayang harapin si Liang Xiao.